Ako, nag-basketball kasi ako, nagpa-x-ray na ako, wala naman akong ano. Nag-ano, yung pagka pangatlong laro ko, parang nakapagpahinga na ako, tapos parang gumanon siya oh. Pero bumalik din. Parang gumanon siya. Tapos, pinalutan ko siya ng tuba.
Dislocation. No,
Mm. Tapos namaga siya dito.
bony enthesophytes is noted superior pole of the patella. Ayan, meron kang ano, bony enthesophytes is noted in the superior pole of the patella.
Mm.
Okay. Trauma yun sa ano,
1990 ka, 90.
yung biglaang,
Oo, biglaan, oo.
19 ano ka?
hindi nakabalik ng todo yan. Hindi nakabalik kaya nahahatak yung patella mo dyan.
Dito, ang sakit. Pero nag-basketball ako nakaraan, sinubukan ko lang din.
33 ka na ngayon.
Pero nung binangga ako, parang gumaganon siya.
4. 34.
Sige, higa dyan. Mas matindi tama nung nauna.
39 na pala ako.
Putol yun. O, ito mo, ayos na.
Kaya nga sabi sa akin, hinanap talaga kita, June pa ako nag-chat sa'yo eh.
1989 ako.
<laughs>
Sige, pasensya na kayo eh.
Wala na pala ako sa kalendaryo.
Marami-rami tayo eh.
Kasi,
Sige, higa ka lang dyan. Kalma ka lang, relax ka lang. Itong kaliwa.
opo, sir.
Lolo, lolo na.
Nahirapan ka ba sa hagdan? Saan ka nahirapan?
Pagka tumatakbo,
Sa mga tumatakbo,
Wifi na
kasi gusto ko siyang tumakbo.
bumibing.
Pagka tumatakbo ko, saka lagi kasi ako nagpa-practice para sa agility namin.
Agad-agad naman ah.
Tapos pagka nagja-jogging ko mga siguro dati kasi nagpapag-jogging ko na maayos.
Hindi ka agad sinaksak.
Ngayon siguro mga isang kilometro pa lang ang sakit na.
Relax lang. Bumalik na naman yung ano ron eh. Yung babae. <laughs> Doon na naman eh. Pinabugaw ko na naman sa ano eh. Barangay eh. Naramdaman mo yung tumunog
Sa loob ng konti tunog.
sa loob?
At saka araw-araw ko siyang pinapatunog, baka sakaling maano.
Yun na yun.
Sinisipa ko siya ng todo.
Oo.
Kasi nung una hindi siya talagang ano. Pero nung nakaraan nag-basketball pa ako kaso nung pagtapos ang sakit. Gumanon siya bigla. <laughs> Parang gumanon.
Pag maglalaro ka ngayon, lagyan mo na ng knee support. Kahit pa paano may suporta ka na, nagaling ka na sa injury. Lahat kayo, pag nanggaling na kayo sa injury before, mag-knee support na kayo. Kahit walang masakit, kumbaga syempre, panuporta nyo, baka humina na yung ano eh. Lalo pag hindi kayo nagpapa-MRI ng tuhod, hindi nyo alam kung ano yung nasa loob. Baka akala nyo, maliit na pilay lang. Yung pala, warning na, kalahati na rin natitira sa ACL nyo.
Sabi
Pag napatid nyo yun, baka makaramdam kayo ng parang gusto nyo mahimatay sa sakit sa court. <laughs>
Kala ko nga gout. <laughs> Sabi na gout.
Yung gout, madali lang malaman eh. Magpa-blood chem kayo. Pag nagpa-blood chem kayo, nagpa-test kayo ng dugo, doon na lalabas yun kung malaman nyo mataas yung uric acid nyo. Tsaka hindi lang sa pa. Okay. Ngayon, magtatatakbo ka ngayon dyan. Sige, takbo-takbo ka dyan. Testing mo. Talon. Oh. Oh, wala na. Yung tumunog na yun. Solid yun.
Dito lagi sumasakit yan ito. Tsaka to.
Eh kasi nga wala sa align eh. Nahahatak yung LCL mo tsaka MCL mo. O ngayon, wala na. Pantay na kasi.
Oo nga, no. Di ka
<laughs> Oo.
Mas talaga bang common pa rin sumasakit yung dito kapag tumatalon ako? Pag bumabagsak.
Ano yan? Yung pinaka-trauma niya yan noon. Ngayon wala na yan. Pag napahinga na yan mga isang araw, dalawang araw.
Ay, hindi ko nakatalon ako.
Wala na.
Hindi ako nakatalon talaga.
Okay, ba't nakakatalon ka? <laughs> Eh kaya nga hindi ka makatalon nga kasi nakalihis. Eh ngayon, ibago na yung posisyon yan. Makatalon ka na. Oh.
Lagyan ko na lang siya ng support, no?
Pagka yun nga, nagkaroon kayo ng injury, maglagay na kayo ng knee support kahit hindi na siya masakit. Pandepensa nyo na yun sa sarili nyo kasi baka mamaya mapilay kayo. Oh.
Thank you, Master, ah.
<laughs> Thank you. Okay, sige. Walang tol yung ano.